Kapag nakagraduate na, ano naman ang tanong? Eh, kailan ka ba mag-aasawa? <laughs> Ano? Parang kailangan mag-asawa ka. Tapos kapag nagkaasawa ka na, ano susunod na tanong? Eh, kailan ka ba magkakaanak? Ang tagal-tagal mo na may asawa, wala ka pang anak. Kapag nagkaanak na, ano na sinasabi? Tumataba ka naman. Bakit ito? <laughs> No? Ibig sabihin, wala na kasi yan. Kapag naging maunlad ang buhay mo, ano sinasabi ng iba? Mayabang ka na. At kapag hindi ka nakatulong, ano sasabihin? Madamot ka na. Hindi ka na ma-reach.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nung panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo at mababang loob, at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Sapagkat maginhawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasanin ibibigay ko sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo.
Ang ating pong pagbasa ngayon ay maiksi lang. Tatlong verses po lamang, tatlong verses. At kaya po ang ginawa ko sa pagbabahagi, ang ginawa ko, bawat verse, meron po akong pagninilay. Kaya tatlong pagninilay po. Una, inati ko po sa tatlo. Ito po yung unang bahagi. Verse 28, sabi po, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat ng nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan." Mga kapatid, ang paanyayang ito ng Panginoon ay para sa lahat. No? Wala akong pinipili na ang inaanyayahan ng Panginoon ay yung mabubuti lamang, ang inaanyayahan ng Panginoon ay yung mga tapat sa Kanya. Hindi. Ang paanyaya ay para sa lahat. Kasama po tayong lahat. At ito po, paanyaya ay para sa lahat. At ito, para lalo na sa lahat ng mga nahihirapan at lubhang nabibigatan sa kanilang pasanin. Alam nyo, ang tanong ko, ano ba yung nagpapabigat sa buhay natin? O ano ba ang pinapasan natin sa ating buhay? Alam nyo, marami po eh, marami, marami. Maaaring yung trabaho mo ngayon, yan ang pasan-pasan mo.
Mabigat. Maaari pong responsibilidad sa tahanan, no? Yan ang ating dala-dala. O maaaring, eto po, maaaring kasalanan. Na meron tayong nagawang kasalanan na hanggang ngayon, kahit linggo-linggo na merong pakumpisal, nahihirapan tayong maglakas loob na lumapit at humingi ng kapatawaran. O naikumpisal na natin, pero dala-dala pa rin natin. Maaari pong ang nagpapabigat sa atin ay mga kaibigan, no? O maaaring sitwasyon, o maaari nga po kamag-anak. Naalala ko lang, minsan, hindi ho natin alam, pero nagpapabigat po tayo sa ating kapwa. Amen? No? Hindi ho natin alam, parang simple lang sa atin, pero nagpapabigat po tayo sa ating kapwa. Kaya po ganito, minsan sasabihin, pag may estudyante, ano ang madalas nilang marinig? O, huwag kang mag-aasawa, ha? Huwag kang mag-aasawa. Ilang beses yun sasabihin, huwag kang mag-aasawa. Kapag nakagraduate na, ano naman ang tanong? Eh, kailan ka ba mag-aasawa? Ano? Parang kailangan mag-asawa ka. Tapos kapag nagkaasawa ka na, ano susunod na tanong? Eh, kailan ka ba magkakaanak? Ang tagal-tagal mo na may asawa, wala ka pang anak. Kapag nagkaanak na, ano na sinasabi? Tumataba ka naman. Bakit ito? <laughs> No? Ibig sabihin, wala nang kasiyahan. Kapag naging maunlad ang buhay mo, ano sinasabi ng iba? Mayabang ka na. At kapag hindi ka nakatulong, ano sasabihin? Madamot ka na. Hindi ka na ma-reach. Alam niyo, hindi ho natin alam, hindi natin alam, maaaring tayo ay nagbibigay ng bigat sa ating kapwa. Amen? Kaya sabihan niyo po yung nasa kanan niyo, sorry na. No? No? Baka kasi mamaya yung katabi niyo, nasabihan niyo, mukhang tumataba ka. Eh, hindi niyo po alam, parang hirap na hirap na yung tao. Pag sasabihin mo, tumataba ka. Hindi niya masabi sa iyo, bakit ganyan ka? Pumapangit ka. <laughs> No? Alam niyo, sana, wag nating pabigatin ang dala ng bawat isa sa atin. Amen? Amen? O, palakpakan po natin ang Panginoon. Ngayon, no, ang sabi ni Jesus ay, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Mga kapatid, siguro maraming uri ng pagpapahinga, pero ang nais kong bigyan ng pansin na ito, yung, ito po na, subukan natin wag tayong magmadali.
Sa buhay po natin, subukan po natin yan. Huwag tayong magmadali. Huwag tayong magmadali. Magkaiba po yung bilisan, yung kilos, at yung magmadali. Yung bilisan ng kilos, maganda po yon. Kasi meron mga tao makukupad masyado. No? Yung bang mabagal lumakad, mabagal kumilos sa bahay, ang kupad-kupad, hindi po maganda yun. Bilisan po natin. Pero ganito. Maganda na huwag tayong magmadali. Amen? Sabihan niyo po yung nasa kanan niyo, huwag kang magmadali. Na huwag madali. Bakit to? Kasi kapag nagmamadali ho tayo, ano ibig sabihin ng huwag magmadali? Minsan, minamadali ho natin yung desisyon. Ano? At pag minamadali ho natin yung desisyon, kadalasan, nagkakamali po tayo kasi minamadali. Yung iba, minamadali para matapos na. Minamadali. At dahil minamadaling matapos, sa halip na matapos ng mabilis, eh, nagkakamali pa. Nangyari na ho ba sa inyo yan? Minamadali nyo. Ibig sabihin, minamadali nyo. Pagkatapos nung ipiprint nyo na, ayaw mag-print ng printer. Bisit na bisit ka, ayaw mag-print. No? Huwag po tayo, huwag tayo. Sa pagmamadali, naglalagay po tayo ng pressure sa ating buhay na hindi po dapat. No? Kaya, dahil sa totoo lang, pag minamadali nating matapos, may tanong ako sa inyo, eh talaga bang matatapos natin yung mga trabaho natin? Pag may natapos tayo, meron na rin eh. Di ba? Pag tayo ba'y nagmamadali, madadagdagan yung oras natin? Hindi rin po. Palagi po, kahit na anong pagmamadali natin, nandun pa rin yung kulang pa rin tayo sa oras. Kaya ganito. Una, huwag kayong magmadali sa pagkain. Amen? Okay. Sabihan niyo po yung nasa kaliwa niyo, huwag magmamadali. Yung iba, parang nasa fast food lagi. Pag sinabing fast food, fast eating ang ginagawa. Huwag ko kayong magmadali. Kapag kayo po ay nasa hapagkainan, huwag ko yung madaliin yung pagkain. Makipag-usap kayo, makipagkwentuhan kayo. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Huwag magmadali sa pagkain. Pangalawa, huwag ko kayo magmadali sa pagdarasal. Na huwag ko kayo magmadali sa pagdarasal. Kumbaga parang ikaw, nagbigay ka na ng oras sa Panginoon, huwag mong madaliin yung dasal mo. Namnamin mo yung dasal. Kausapin mo ang Panginoon. Kaya halimbawa, nandito po kayo sa Adoration Chapel. Nasa Adoration Chapel kayo. Huwag niyong madaliin yung oras. No? Father, hindi ko minadali. Nakatulog po ako.
Okay lang yun. Nakatulog ka sa harap ng Blessed Sacrament na hindi mo naman sinasadya. Maganda na huwag nating minamadali yung oras natin sa Diyos. Amen? O, palakpakan natin. Subukan niyo pong namnamin ang mga sandali. No, namnamin. Alam niyo, ito po ay isang luxury sa iba. Kasi bakit? Sa dami ng ating ginagawa, sa dami ng gusto nating matapos sa buhay, nagmamadali po tayo lagi. Subukan nating huminto at huwag magmadali. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Pangalawang verse, sabi po, pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makatatagpo kayo sa akin ng kapahingahan. Mga kapatid, hindi tayo pupunta kay Jesus. Nakalimutan ko lang, meron pang isa eh. Meron pang isa. Huwag magmadaling kumain, huwag magmadaling magdasal. May pangalawa po dapat. Huwag magmadaling maligo. Amen? Kasi <laughs> pag nagmadali kayong maligo, aasim kayo. Amen? O, palakpakan natin ang Panginoon. Bakit to? Kasi pag kayo'y naligo, yun yung oras na para sa inyo. Tingnan niyo po. Yun yung ikaw lang. Ikaw lang. At pag wag mong madaliin. No? Kaya doon, minsan mas maganda yung isip, nagiging maluwag. Kailangan niyo pong ma-relax ang isip. Ma-relax ang isip. Ano? Kaya para hindi po kayo mainitin ang ulo. Minsan, kaya mainitin ang ulo natin kasi nagmamadali tayo lagi. Pero kung sinusubukan natin huwag magmadali, no? Pagkain, paliligo, pagdarasal, mas binibigyan natin ng panahon ang sarili natin. Amen? O palakpakan ulit natin ang Panginoon. Pangalawa, pumupunta po tayo sa Panginoon, hindi para mawalan tayo ng pasanin. No, hindi ho. Ang sabi po dito, pasanin niyo ang aking pamatok. Meron ng pagkakaiba yung pinapasan at pasanin. Magkaiba po yan. Yung pasanin sa buhay, yan po yung mabigat. Mabigat. Yung pasanin, yan po yung nakakapagod. Yung pasanin, yan po yung napepersa tayong dalhin. Ayaw natin, pero kailangan natin dalhin kasi pasanin natin sa buhay. Sino ho ba ang pasanin nyo sa buhay? Tingnan nyo nga yung katabi nyo, baka yan ang pasanin nyo sa buhay. No? Yung pasanin sa buhay. Iba po yung pinapasanin at pinapasan. Ang Panginoon ay binibigay, ano binibigay sa atin? Hindi pasanin, kundi pinapapasan sa atin ng Diyos ang ating krus. Ito po sabi ni Jesus, sabi niya, ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at hindi sumusunod sa akin, ay hindi karapat dapat sa akin.
Ang pagpasan ng krus, ito sa halip, ito ay mabigat. Ito ay kailangan natin ng panahon, buong sarili natin sa pagpapasan ng krus. Pero ang pagpapasan ng krus ay naglalapit sa atin sa Panginoon. Amen? Kaya kung ano man yung pinapasan nyo, pag nilalapit ka niyan sa Panginoon, yan ay magandang krus. Yun ang dapat natin gawin. Hindi pasanin, kundi pasanin natin yung naglalapit sa atin sa Diyos. Amen? O, purihin po natin ang Panginoon. At panghuli, ito po verse 30, sabi, sapagkat madaling dalhin ang aking pamato at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Mga kapatid, bakit naging madali at magaan ang pinapasan sa atin? Bakit ito madali? Kasi sino po ba ang nagbigay ng krus? Hello? Sino ang nagbigay ng krus? Si Jesus. At kung si Jesus ang nagbigay ng krus, ang ibibigay sa atin na krus ng ating Panginoon ay yung nararapat para sa atin. Amen? Hindi niya ibibigay yung krus upang tayo pahirapan, kundi ibibigay niya ang krus upang tayo ay tulungan. Sabi nga po ni San, at ganito, hindi lang niya tayo tuturuan, tutulungan pa tayo ng Diyos. Ito po ang sabi ni San Pablo, sa kanya na nakagagawa ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan kung na kumikilos sa atin. Ang krus na ating pinapasan, hindi lang tayo ang papasan. Ang Panginoon ay kasama nating nagpapasan nito. Kaya sa araw na ito, sana tandaan po natin ang mga bagay na ito. Lumapit tayo sa Panginoon. Huwag tayong lumayo. Lumapit tayo sa Diyos. Amen? Purihin po natin.